So good morning mga kalapatids. So tinimplahan nga natin sila ng kanilang paboritong mix. Yun. So cod liver oil, pink mineral, tsaka Son Goku. Alam nyo na yun, sa mga nagkakalapate, alam na kung sino si Son Goku. Na pang mix na powder. Ayun, natapon pa. So nilagay natin sa may wagang tabo. <laughs> Dahil sira na. Yun. So patuka na tayo. Yun. Hindi ko alam kung maubos nila na parami tayo ng bigay ng patuka. <laughs> Yun. So wala tayong update ngayon sa ano. Yung linggo pala mga kalapatids, hindi tayo naka-update ng race natin dahil nga grabing sakit ng ulo ko nung time na yon. So hindi ko alam kung kararating lang ng ibon ko dahil mga kalapatids, alas nuwebe na ako nagising nung time na yon. Then taranta ako, pagkagising ko nandito na pala yung ibon ko. So kung siguro kung naabangan ko, baka siguro nag one thousand speed pa. So nakla ko nine hundred plus na lang. Grabe. Hirap talaga. Natanghalian tayo ng gising nung time na yun dahil nga sobrang sakit ng ulo talaga natin. So ayun, humingi ako ng sorry sa mga kalapati ko talaga nun. So inagahan niyang umuwi pero yung amo yung tanghali nang gumising. <laughs> Ay nako. Yun, so hanggang dito na lang mga kalapatids, no. So konting update din. Uh, antayan tayo sa, sana ay palarin tayo sa darating na race. Ah, sa darating na race, sa matatapos na race, aywan lang, ang baba kasi ng standing ko, nasa thirteen na ata ako. No, sa standing sa one to two, three laps. So yung dalawa lang, dalawa na lang yung live ko, yung isa cut off ng third lap. Pero second lap, first lap ay ano. Pero yung grizzle natin, mga kalapatids, na si yan, yung anak ni Cage fifty, hindi ko na kinarga ng third lap dahil nga sa sakit niyang one eye cold. Pero ngayon ay okay naman, then binigyan ko ng gamot. So tuloy-tuloy yung pagbibigay natin ng gamot. Yun, so kahit paano ay umokay naman. Then ito na lang. Yun, sana ay palarin siguro, papalarin siguro tayo kung ano tawag dito. Ah, uh, yung mga nasa itaas magkatopan, tapos tayo yung <laughs> mag-angat. Yun na lang yung pag-asa siguro, no? So gustong nilang uminom lang mga kalapatids, no? So hindi pa natin papainumin dahil nga hindi pa ubos yung patuka nila. Ayan. So kinuha ko muna yung pat uh, painuman nila. Yun. So hindi ko maharap yung mukha ko sa camera mga kalapatids dahil nga patay ako, may sakit sa mata, nagkakuliti. <laughs> Grabe. Nahawa ako sa mga ibon ko. <laughs> Hindi, joke lang. Sa El Nido siguro ito. <laughs> Katitingin ng mga nakabikini. Ayun. Yun, so hanggang dito na lang mga kalapatids, no? So maraming salamat sa panonood. Kunting update. Bye.